Yung bus daw dito, ay mga suki ay Pilipino. So, ayan. Hello! Good morning, Pilipinas! Good morning, Ireland! Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. First day ko po ngayon ng pasok at eto, ang oras pa lang dito ay alas 7. So, maglalakad kami ng kaunti papunta dun sa bus station para hintayin yung bus na sasakyan papunta sa trabaho namin. So, kung nakikita nyo yung area ko, ayan, pasisilip ko sa inyo ng kaunti. Ayan po. Malamig na dito. Malamig na rin po dito. Siguro mga 11 degrees dito sa aming area. Ayan. So, ayan, naglalakad na po kami.
First, ganyan din na ganyan, ganyan na ganyan din kami.
May kasama kami, may kasama ako. Pero iba yung kumpanya nila. So, magkasama kami sa accommodation. Hindi ko pa gaanong saulado yung mga pangalan nila. May taga Tarlac, may taga Bulacan, at Iloilo. Ah? Bicol.
Sino Iloilo? Mga si Julius sa taga ano ah. Iloilo.
Minsan di ka makahinga nun. Ayan, medyo malapit-lapit lang naman yung lalakarin namin sa bus station. Ang bayan ay 1.50 cents ng euro. Ayun, kaya pa naman yung lamig. Sabi ay papasok na yung winter. Yung bus daw dito, ay mga suki ay Pilipino. So, ayan. Ito na yung bus namin. Hello. Good morning.
And many groups on the ground at the Child Poverty Monitor. And they
And dito na kami sa loob ng bus. Mini bus ito. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang parang metro or
Lagpas tao yan. Pag lumabas ka sa daan,
first time ko siyang sumakay. Ayan. Kasama ko yung mga kababayan natin, kasama ko sa bahay.
Tatawid-tawid lang ako sa bubong para makalabas.
Padala na.
Iba araw ngayon?
Webes. Webes sahod namin.
Ah, Huwebes sa sahod nyo? Talaga?
Ah, padala na oh. Ganyan lang magpadala.
Ha?
61.69? Lagi pagka ano, kung tama yung pangalan sa recipient nyo, ayan oh.
Sila Kuya Alvin, invite din niya.
Ah, okay.
Ibababa mo, diba ganyan?
Ah.
Pagka papadala ka na.
Anim sila.
Check mo lagi yan. Uy, hindi mo sinarado, mani!
Ah.
Anim.
Ay, may maro pa ba?
Relax!
Sige. Oh, sorry, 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 sorry.
Meron pa.
Si JP.
Eh, may dumating na mga ibang Pilipino.
Bali lahat, 10 sila sila.
Uy, morning.
Oo, invite din niya raw si ano eh.
<laughs>
Si yung kapatid niya lalaki, si Tito Nongnong eh, tsaka yung asawa nun.
Ano, ayun yung tanda na babaha
Sino may
Namimigay na ako.
na talaga.
sukli?
Sino may birthday dyan?
Okay na ako, may sukli na ako.
Nag-sandbag na siya.
Sino may sukli?
Ako, 7.
7?
Reserve, no? Oo nga.
Tanga maayos ka.
Tatanong si mama kung naghanda ka daw.
Ah, may resibo ring lumalabas.
Kasi birthday mo nga, kung naghanda. Sabi ko nga, oh, kumain lang sila sa food court ma. Sabi ko gano'n. Luto lang ng pansit. Hmm. Baka sa birthday pa ni Mark.
Hold on, I get you up.
Saan kayo sa birthday ni Mark?
Wala may sukli ha? Huh. Akin yung sukli rito.
5 plus 1? Paano yun?
Ah, you can owe me one. Tomorrow you owe.
Ayup.
I will give you.
Ah, okay.
Ah, one. Give me one.
Okay? Maybe not.
Oh, so bali ang babayaran 9.
Exactly. Oh.
9 na lang.
How much?
€1.
Kasi birthday yung isa eh, oo.
1 euro?
Yeah.
Exactly?
Uh-huh. Thank you.
Uy, sumobra pa.
Okay.
Bumalik lang yung pera ko ah.
Oo.
Nalibre pa ako.
Payat!
4 minutes.
Sumobra ng 150.
Oo. Si mama niya sila.
Yes.
Andyan pala Maring Selly.
Kaming dayo.
Sabi ko, last week dumating na.
Gawa lang namin yung ring na yan, pre. Winelding namin at tinayo.
<laughs>
Panalo si... Kami. Okay, bye.
Sige, ingat, ingat.
Ano lang. Kita tayo mamaya.
Kita kits.
Ah, bye-bye.
Okay.
Thank you.
Sige.
Yeah, pre.
Sige, ingat.
Goodbye. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
See you in the morning.
Bye-bye. Ah, pre.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
Ingat kayo, ingat. Ayan, sila magkakasama sila sa trabaho. Ayan. Hindi ko pa sila kilala lahat. Ito yung kasama ko. Yeah. Si Julius, taga Tarlac.
Hold on again and again and again.
Again, again.
Yeah. Hello.
Okay. Tapos susunduin tayo dito.
Susunduin tayo ng anak.
Anong anak?
Yung anak ni Tatang.
Okay. Oo.
Kasi yung anak niya, pinaano na dyan, pinupunta niya dyan.
Ah.
Daycare. Ito.
Oo.
Parang daycare ba?
Ayun pala. Akala ko bus natin malaki. Yung sinasakyan. Oo. May pagkain pala dito, oh. Good morning. Mga anong oras tayo susunduin?
Past 8, mga 8, mga 8:15.
Dito, bali ito yung tinigilan namin. Dito kami susunduin ng anak namin na boss dahil kasi yung anak ng boss namin, eh, dito yung nag-aaral yung apo niya. So, paghatid, kasabay na kami papunta sa trabaho. Ay, kung makikita nyo, Carrickcrew Community Playground. So, yan yung mga eskwela ng mga bata, mga kinder. Ayan. Medyo hindi pa ako nagbo-bonnet. Kaya pa naman. Kaya ito na lang, hoodie na lang ang gamit ko. Tapos, dito sa gilid, meron namang konting kwan dito. Kung gusto mo magkape, mayroon ding bread dito.
So, yun yung kanyang kwan. Siniserve na coffee. Americano, latte, cappuccino, iced coffee. Yan. Meron silang brownies, caramel square, chocolate chips, cookies. Ayun, medyo maaraw pero malamig. Nararamdaman ko yung lamig sa tainga. Ayan. Actually, ang oras ng trabaho namin ay alas 9 hanggang alas 6. So maaga lang kami umalis kasi yun ang usapan sa pagsundo sa amin. Shoutout nga pala sa dati kong trabaho sa BT Prime Tech, yung mga kaibigan ko dyan, yung mga operator ng Bako at sina Kuya Vice, Gary, nakakalimutan ko na kayo. So shoutout sa inyong lahat. Dito na ako ngayon sa Ireland. At dito naman sa Kwan, sa 721 Builders. Mga kasama ko dyan. Sina Tay Tony, si Chief Chris, Edward, sina Roan, Dennis, yung iba, nakakalimutan ko na. At syempre sa family ko, sa misis ko, at sa dalawa kong anak, mag-iingat kayo dyan. At sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga sumasubaybay, nakakalimutan na rin nyo ako. Dito na ako ngayon, na nakaalis na ako. Nasa Ireland po ako ngayon at same work din tulad ng heavy equipment mechanic. Ayun po. Ay, bago ko pala makalimutan na nagpapa-shoutout si Jerry Atienza. Kumusta po sa inyo? Mag-iingat po kayo kay Kuya Jerry Atienza. Hintayin pa namin yung anak ng amo namin para masundo kami papunta sa trabaho. Dalawa kaming mekaniko dito. Yung kasama ko, yung si Julius na pinakita ko kanina, taga Tarlac yun. Bale, dumating na yung sundo namin at punta na tayo doon.
Hintayin natin si Jeff.
Sasakay na kami. Ayan, paparating na. Oh. Dalawa lang. Oo. Ito na yung workshop namin. Ayan, kung makikita nyo. So, bali ito yung pahingahan namin. Ayan. Libre naman ang kape dito. Ayan, kung gusto magkape. Ayan, partner ko, dalawa lang kami dito mekaniko. Dalawa yung apprentice, tsaka yung boss namin. <clears throat> Ayan, break time namin ngayon, alas 10:30. Kain tayo. Ayan. Aking partner, si Julius. Kape. Mahilig sa kape. <laughs> Hindi madalang lang. Saka Skyflakes. Ayan. Tapos na rin yung trabaho ko. Pauwi na ako ngayon. At dadaan muna ako sa mini grocery para makabili ng kaunti. Wala daw kaming asin. Kaya <laughs> bibili ako ng asin. Natapos din ang buong araw at salamat sa Diyos at okay naman yung trabaho ko. Medyo maraming trabaho pero kaya naman. Medyo na lumalamig na yung tainga ko. Malamig kasi. Pero may bonnet ako. Pero hindi pa ako nagsusuot. Kasi gusto ko talaga malamig eh. Ayan. Dito ako bumibili ng mga kaunting kailangan. Ayan. Ayan. May mga ice cream dito. Tingin ako ng asin. Salt. Ayan o. May asin dito. Table salt, 1.70. Ayan.
Ayan. Ayun, nakabili na po ako ng asin at saka Pringles, tsaka cookies, chips. Natawa ako kasi wala pala akong dalang lalagyan. Eh kung marami pala yung binili ko, eh di paano na, bibili pa ako ng plastic bag para ilagay itong mga binili ko. So nakalimutan ko nga pala na pag namili dito sa supermarket, kahit dito sa mini grocery, wala silang plastic bag na ibibigay. So yun po, malapit lang yung bahay ko dito. Kung makikita nyo yung nasa kaliwang puti, kaya doon ang bahay ko. So yun po, maraming maraming salamat sa panonood at naway patuloy nyo akong subaybayan sa mga video ng i-upload ko. Muli po, maraming maraming salamat. Ingat po kayo.